Dito tayo guys sa Kamsa Kamsa.
Ano bang one finger? One finger na ganito.
Kamsa Kamsa. Kamsa Kamsa. Yan, murang-mura dito guys. Napakamura ng mga bilihin.
Ito gusto nyo? Kung pupunta na kayo dito.
Hmm.
Gusto mo ng mura?
Aywa.
Kamsa Kamsa na.
Kung gusto mo ng mura, mapapamura ka talaga.
Hmm. Oh, like example.
<laughs>
Ele
Hindi, paano magiging kamsa-kamsa yan? eleven fifty.
oh, eleven fifty.
<laughs> Budol pala.
Pag sa mall kayo bumili, seventy to sixty.
Ito maganda may jacket-jacket pa.
Hmm. Pakita mo doon sa baba, o yun, oh, yun, yan.
Hmm?
Nakaka, nakakalula nga lang.
Hmm? Yeah. Napakaraming items. Mga tsinelas pambata, oh. Puro siya eleven lang, oh, eleven point five ang price niya. Hmm. Kamsa-kamsa na. Happy muskil. <laughs> Shukran.
Check.
Guys, mga t-shirt. Damit. Ayan, daming items. Dito na kayo kabayan. Sa Kamsa Kamsa. Oh. All items, murang-mura. eleven real. eleven fifty. Halos lahat pala eleven ano?
May five seventy-five naman.
Ah, may five seventy-five.
Hmm.
Dito na kayo guys sa five eleven. Comes.
Ano daw, ano dapat siya kamsa asyara kaso nga lang may tax.
Mm.
Kaya five seventy-five, eleven fifty.
Mm. Pero ang daming items.
Ang doble mo, oh.
Ah.
Tingnan ko para kita ko kung ano yung kinuha ko.
Mashallah, tabarakallah.
Ito guys, oh. five seventy-five lang.
Mm.
Oh.
Pandoble sa uniform.
Magkano to?
Yan.
Oh, ganito yan, oh.
Hmm?
Oh. Ay, puta, pag nagsuot ata ako nito, puputok to sa katawan ko, ano?
Anong size niyan?
Yan sabi.
X L. Ah. Medium.
Oh, medium.
Ito na sa'yo.
Sabihin ganito, ganyan lang yung kalaki.
Iba, ibang ano naman yun.
Oh, medium, oh. Sakto to sa'yo, Will, oh, medium.
Royal naman to. Yan ay Bix. Ano yung Bix?
Hmm. Sige, bigyan mo ako ng dalawa niyan.
Dalawa?
Hmm.
Dalawa, sir?
Dalawa niyan. Tapos dalawa nun.
Da ha? Hindi kasi nabibigla? Ano, ano, ano bang gusto mo?
Di dalawa niyan.
Gusto mo ka?
Sige na, sige na. Bigyan mo ako ng dalawa niyan.
Oh, sige, ito sir ha. five seventy-five, okay? Ada isa hada. Aywa, medium sa? Inta ibga itnin? Itnin habba?
Ayo, ayo.
Yalla. Batay na isip ka tani. Hindi siya mag-utang. Ngayon wala akong pera, ngayon pa uutang.
Eh, wala. Yun nga gusto ko, yung wala kang pera.
Ito dumahimik lang na. Akin to ah.
Wala. Orange.
Magkano to?
Ang dami guys. Yan oh.
Ano presyo? Baka eleven fifty yan.
Karamihan presyo niya eleven saka five real.
Anong size? X L?
Sa mga kabayan natin oh. Dito na kayo. Kamsa kamsa.
X L na. Huwag nang itim. Kasi didikit yung mga puti-puti dyan.
Katabi lang to ng Grand Mall o Utaim Mall.
Grand Mall, dito Grand Mall, Kamsa Ashra Shop. Aywa. Kapag hanap mo ang t-shirt na mas mura, pumunta ka dito sa taas, second floor, sa Kamsa Kamsa Ashra Shop. Halika na. Siya din. Malapit ng Saudi Day. Mm, green.
Behind the back ng Kamsa Kamsa. Ah, meron din silang mga women's t-shirt,
Mm. Pang nanay, duster. Yes. Women section.
women's section, rather.
Yeah. Section one, section two, section three, ha?
Okay.
Palpal, ano, one plus one equals three.
Uh, yan.
Hello? Ngayon lang ako nakita na ano, one plus one equals three.
Ha?
Di yan kasya ang sabon.
Cinco.
<laughs> Sabon. Lima?
Oh.
Okay.
Sa peso.
Tag cinco, tag cinco, tag cinco lang.
Walang presyo.
La. Ata kamsa sa?
Only five real.
Wala.
Ha? Edas? Edas sunus?
eleven? eleven?
eleven point eleven fifty.
eleven fifty, eleven half.
eleven fifty.
eleven.
Okay.
Kay Ruben pakakariwaway.
Pasok na po kayo.
Ay, di tayo pwede dito. Madami tayo.
Pwede. Pwede yan.
Pwede yan.
Kasya tayo lahat dyan?
Sige na po. Pasok na po kayo.
Hindi maihi pala ako.
E G Kulo?
Ayun mga muskil. Kam kilo anta.
Yan na guys. Ito po yung sasakyan dito sa taas. Yan na. Ay, napakaganda.
Isa pa.
Chocolate, chocolate.
Chocolate.
Dito naman tayo guys, puro chocolate. Oh. Doon naman puro tasa. Only eleven point five.